Kumbensado raw po ang uh, kolumnistang si Randy David na siya mismo ang target ng pamamaril sa kanilang bahay. Narito po report ni Jun Veneracion.
Sa pagbabalik ng mga pulis sa bahay ni Randy David sa U P Campus, nag-ikot sila sa mga katabing bahay para kausapin ang mga nakasaksi sa pamamaril at maghanap ng mga bagong testigo. Kinausap din nila ang kolumnista para makakuha ng iba pang impormasyon. Sa kolum naman na inilabas ni David sa Philippine Daily Inquirer, sinabi niya na nung una ay hindi agad siya naniwala na sila ang punteriya ng pamamaril. Nung makita lang niya ang C C T V ng kapitbahay na bumalik ang sasakyan ng mga sospek ilang minuto makaraan ng pamamaril, dun lang siya nakumbinsi na ang bahay nga niya ang target. Pero wala naman daw siya kaaway o natatanggap na pagbabanta sa kanyang buhay. Hindi naman inaalis ng Quezon City Police District ang posibilidad na hindi talaga bahay ni David ang target.
Marami pang gray areas. And, and we kailangan talaga na makausap si Professor uh, David ng mga investigators natin.
Sakali mang si David nga ang target, posibleng may kinalaman daw ito sa kanyang trabaho bilang kolumnista. Pero mukhang wala naman daw intensyong pumatay ang mga sospek dahil sasakyan lang ang pinatamaan.
Parang hinaharas lang, natakot lang, gano'n.
Ito ang tama raw F X ng mga sospek na nakuna ng C C T V ng kapitbahay ni David. U D M one nine one ang nakakabit na plaka. Pero sa record ng L T O, ang U D M one nine one ay nakarehistro sa isang sasakyang Nissan. Ayon sa may-ari ng Nissan na si Enrique Punsalang, mula na makopya ang plaka, na perwisyo na ang maliit niya na negosyo.
Hindi makalabas <laughs> yung sasakyan hanggang hindi maklear. Oh. Kasi baka biglang abalahin doon sa trabaho.
Kumpleto ang mga papeles ng sasakyan, kaya kumbinsido ang mga investigador, inosente si Mang Enrique. Jun Veneracion, G M A News.